Kontrobersyal, mahilig sa mga nakakatawang hirit at higit sa lahat, siya raw ang bagong lawyer to the celebrities. Malalaman kaya natin ngayong gabi how he likes his eggs. Hard-boiled, sunny side up, o scrambled kaya? Mga bayaw, si Attorney Ferdinand Topacio.
Attorney, welcome po sa Wasak, sir.
Ay, thank you.
Salamat, sir.
<laughs>
Attorney Ferdie Topacio, of course, mga kapatid, kilala po natin.
Attorney, ayun.
Isa po sa mga pinakamakukulay na personalidad sa mundo ng politika.
Ayan. Ayan.
Yan. Meron kang uh, reputasyon bilang isang abogado na parang uh, if you want colorful sound bites sa imposibleng hindi mo gagamitin sa ere, you're the go-to guy.
Oo.
Ikaw ba matagal lang gantong magsalita?
Nung uh, pinanganak nga daw ako, nung pinalo yung puwet ko, soundbite ang lumabas eh.
<laughs> Ang mga Topacio ay uh, isang political family sa Cavite. Ang father mo ay lawyer din.
Yes, he's a lawyer.
Mm-hmm.
He was uh, a councilor in our city for eleven years.
Mm-hmm.
It's Cavite City.
Mm-hmm.
At naging provincial board member siya.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Oh, until uh, the EDSA Revolution.
Mm-hmm. Ang Topacio Law Office has been around since nineteen sixty-one, sixties.
Yes, nineteen sixty-one.
sixties. Mm-hmm. Yun. So hanggang ngayon, uh, it's a one, uh, ikaw kayo pa rin ang nag-ano.
Oh, it's a small firm. We, mm.
Mm-hmm.
we keep ourselves na talagang maliit sapagkat gusto namin, pagka ang kinuha mo, si Ferdinand Topacio o si Jun Topacio,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
pag pumunta ka roon, yun siya makakausap mo, hindi as isang junior associate.
Mm-hmm. Medyo pinilit ka ba ni Erpat o parang kusang loob mong gusto talaga maging, maging abogado?
Ay talagang gusto ko to sapagkat uh, bata pa akong paslit,
Hmm.
Mm-hmm.
sinasama na niya ako sa courtroom.
Mm-hmm.
After ng hearing, doon ako naglalaro. It was uh, expected na talagang uh, uh, maging abogado ko.
Hmm.
Mm-hmm. Tapos ang dami niyong hinawakan ng pwesto, no? Binabasa ko yung biography ninyo eh. Ah, yung profile ninyo, ah, ang dami niyong hinawakan ng pwesto, may athletic, ano pa kayo, uh, sa Maynila noon and everything.
Oo. Sa sports 'no? Oo.
Mm, kita naman nyo, athletic yung katawan natin.
Iyan. Ang tunay na lalaki, walang abs.
Mm.
Ayan, ayan.
nineteen ninety-three ka naging abogado, attorney. Mm.
Yes, oo, ninety-two bar.
Oh, ninety-two bar. Sa tingin mo, ano yung specialty mo as lawyer? Saan ka malakas? Ano strengths mo?
Yun ang nakakatawa eh. Ang favorite ko when I was a student was political law.
Mm-hmm.
Pero seventy-five lang ako sa bar sa political law. I barely passed.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Ang pinakamataas ko doon ay uh, yung legal ethics at saka yung remedial law, which is actual law practice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mahalaga po talaga yun eh. Pero wag lang po dalawa because I don't want to put all my eggs in one basket.
Kumusta na itlog niyo, attorney?
Ayos naman, eh, hindi pinaalis si, ano eh, si
Ayos naman.
Oo.
Pero sino yung sana gusto niyong mag-alis nun kung sakali?
Pangulong Arroyo eh.
Ba't kinakabahan ka? <laughs>
Baka matweet ako ni attorney. <laughs> Kasi dapat kasi handa ako sa joke ko, eh. <laughs>
Ah, gano'n? Sige nga. Pwede ba 'to?
Masakit yun ah.
Anong sabi ng pamilya mo no nung nilabas mo yung statement na yun?
Wala, natawa lang sila.
Aha.
Sapagkat uh, sa, alam naman nilang gano'n ang nature ko eh, mapagbiro ako.
Mhm.
Oo.
Pero talking fan, ano? Ikaw ay student ni Adolf Hitler, no?
Yes, oo.
Mm.
Naniniwala ka ba si Adolf Hitler ay isa lang ang testicle?
May rumor na gano'n, pero alam mo, ah, ah, Lord, pagka gera kasi,
Mm.
Hmm.
maraming mga propaganda na lumalabas eh.
Mhm.
Mm.
And um, most of them are intended to uh, foist ridicule dun sa uh, kalaban.
Mhm.
Mm.
So,
But ito sa war wound naman daw kasi.
mm, pero,
Yung kanyang pagiging monoball.
Mm.
yeah, but it's never been, ano, it's never been uh, substantiated.
Mhm.
Mm.
But wala naman yun eh. Eh, regardless of that, ang pinag-aralan naman natin, yung lessons uh, na makukuha natin sa buhay ni Hitler.
Mhm. Correct. Mhm. Mhm.
At uh, kaya naman napili ko si Hitler of all the World War Two personalities is because kung anong mundo natin ngayon is largely because of what
Mm. Hmm.
Correct.
Hitler did eh.
Mm.
Kaya nagkaroon ng Cold War, and then nag-rise ng communism, nag-away ang, uh,
Mhm. Mhm.
Hmm.
uh, ang Warsaw Pact, saka NATO. At saka kung nagtagumpay si Hitler, ibang-iba mundo.
Mhm. Mhm.
Baka yung uh, bipolar na world natin, hindi Russia at saka Amerika, baka Germany at Amerika.
Mhm. Mhm. Kailan nagsimula tong iyong perverse fascination with Hitler? Sorry for the word fascination.
<laughs> Oo. Hindi, actually, nagsimula yun ng elementary ako.
<laughs> Mhm.
Ang father ko kasi, maraming, may mga books siya, yung Time Life books.
Yeah.
Binabasa ko, nakikita ko na talaga palang, sabi ko, ibang klaseng tao to si Hitler dahil sa pinaggagawa niya, nagka, nagkagulo ang buong mundo.
Mhm.
Pagkatapos, ang resulta, eto na nga, kung ano tayo ngayon, ay dahil dun sa mga pinaggagawa nga niya.
Mhm. Tsaka from, uh, an icono from an iconographic point of view, no?
Tsaka mahilig siya sa arts, eh, 'no?
Makita mo itsura niya, there's something that draws your eye towards his image all the time. Matatawag natin, hindi ka naman fan, no?
Hindi naman, because, uh,
Hindi man fan.
Mm.
well, baliktad kami.
Mhm.
Hitler was an autocrat. Eh ako, civil libertarian ako eh.
Hmm.
Uh-huh, uh-huh.
Mm.
Oh, hindi maaari nating gayahin yung ginawa ni Hitler.
Nung seventies 'di ba si Marcos na parang inaano siya kay Hitler dati, seventies.
Ah. Mm. Oh, speaking of Marcos, ano?
Oh.
Uh, ang family mo, kanina bago mag-start, nagkikwentuhan kami, attorney.
Mm.
Yung family mo were Marcos supporters pala sa Cavite noon.
Mm.
Yes, staunch,
And you
Mm.
staunch.
were, uh, you were reviled, I suppose. I siyempre.
As a matter of fact, kaya nga Ferdinand ako eh. Did you know my father wanted to name me Ferdinand Marcos?
Ah.
Hmm.
Nag-object lang yung mother ko, not because, oh yes, not, oh, not because of the Marcos, but ang hirap daw isulat pag elementary.
Ferdinand Marcos Topacio.
Mm.
Mhm.
Because I was born in the very same day that uh, Marcos won his first term.
Hmm.
Anong pagkakakilala sa'yo ng mga kaibigan mo at mga, mga family members?
Well, they know me as someone who uh, doesn't take things very seriously. Kaya nga minsan nagugulat sila eh.
Mhm. Mhm.
Sabi, ba't kaya kayo sinuseryoso ko nitong presidential spokesman? Hindi ba nila alam eh, wala yan sa'yo?
Oo nga. Mhm.
<laughs> You really like that?
Hmm.
I suppose yung Twitter, no, uh, gave you Parang an entire avenue for expression, I suppose.
Mm.
Yes, oo. Saka, oh, kasi perfect ang Twitter eh.
Nagla-lab coat pa yan si attorney sa Twitter.
You have to
Oo.
Mhm.
express it in the, just so many uh, uh, characters eh.
Oo.
Mhm.
It's perfect for, ano eh, for the way I think eh.
Mm.
Because that's how I think eh, short sentences.
Mhm. Oo. Ilan ang followers mo so far, attorney?
Ah, konti lang. Actually, nababawasan siya since I locked it eh. Kasi syempre, hindi nila makita, naiinis sila.
Okey. Oo, oo, oo.
Oo.
Mm.
Oh. But now, uh, I intend to unlock it kasi baka sinasabi nila, uh, kaya nilock ko because of that, uh, another, because of that other uh, comment
Mm.
Hmm.
against a uh, member of the Aquino administration
Yan.
Mm, ayun.
na sabi nila baka natakot daw ako. Eh, that, that's not true actually.
<chuckles> Oo.
I stand by all my tweets at uh, kahit kailan wala akong dinelete na tweet eh.
Mm. Mm.
Ah.
Interesting 'pag nag, ah, nag nag-i-interact sila ni Teddy Boy Locsin.
Nagti-tweet 'to, eh, nag Oo, oo.
<chuckles> Para sila yung mga old curmudgeon curmudgeon doon sa sa Muppet Show.
Oo. Sumasama pa diyan si
<laughs>
Oo.
sumasama pa diyan si ano, si Apo.
Apo.
Si Jim Paredes, 'di ba, 'pag sila-sila yung mga nag-uusap-usap.
Oh, isa pang maganda mag-react sa pagka kami ni uh, uh, Teddy Boy, si Twink.
Mm. Mm.
Twink Macaraeg,
Si Twink, oo,
Twink, oo, Twink
oo.
oo.
Macaraig, oo.
Magaling, magaling din mag sardonic din mag-react yan.
<laughs>
Oo.
Oo.
Mm, mm. Medyo napupunta ka yata sa mga, sabihin natin, medyo unpopular clients, ano? Like may Cesar Mancao, the Sir Corbito case, si Joel Reyes ng Palawan, si Yasmin Kurdi, no? Dating PAGCOR Chairman, uh, Ephraim Genuino, of course, at si former First Gentleman, sir. Ito ba, eh, talagang ju- they just fall on your lap? O medyo, ito ba ay strategy, attorney?
Hindi, tingin ko, akala, akala siguro nila magaling ako. Kaya pumupunta sila sa akin.
Mm-hmm.
Eh, malalaman nila nagkakamali sila.
<laughs> Aha, aha.
<laughs>
Paano kayo nag-meet ni F G?
Ah, through a uh, mutual friend, si uh, uh, Attorney Raul Lambino.
Mm-hmm.
Even before I took on his case, that was October of last year, ano, nilalapitan na niya ako to represent uh, the Arroyos
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
nung palang senatorial inquiry on the uh, helicopter uh, purchase.
Ay, oo, oo.
Mm.
Mm-hmm.
Pero uh, ang what held me back was the fact na Arroyo critic kami ng pamilya ko, to a man.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Because I was uh, an Erap Estrada appointee.
Mm-hmm.
Critical kami. We were very critical because of Erap.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So sabi ko, ano ba to? Sabi ko, nagdadalawang isip ko, is this a ploy? Is this a, to soften their image or whatever?
Oo. Oo.
Because uh, we are on public record eh, na critical talaga.
Mm-hmm.
So I was reluctant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So at first, I, I demurred.
Mm-hmm.
Pero what changed the, my mind was yung paglalagay nila sa hold departure order ng Department of Justice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
I was interviewed not as their lawyer, kasi hindi pa ako engaged noon, but as a, uh, a professor of constitutional law.
Okay. Mm-hmm.
At sinabi ko uh, sa media na unconstitutional yung ginagawa ng Department of Justice.
Ah, ah. Aha, aha.
Actually, si Ginang Arroyo daw, nung napapanood niya ako, sinabi niya kay Raul Lambino na, sino ba tong abogado to?
Mm. Mm.
Mukhang I want him uh, for my
Hmm.
Ah, so, so you don't know each other from Adam?
defense. Hindi, uh, critical nga kami. Kritiko
Mm,
Galing, galing.
kami. Oo.
ang galing no'n 'no?
Mm, Mm. Ang hirap din minsan kasi si F G ay abogado rin, ano? Pa- paano yung kapag ganun?
Mm.
Paano yung tiwala nun, di ba?
Ma- mahirap, mahirap ba maging kliyente ang isang abogado rin?
Ano?
Well, in general, yes. But si F G, hindi eh. But of course, hindi nagpa-practice naman si F G. So sometimes, uh, hindi updated yung kanyang, uh,
Mm. Mm.
Mm.
ano, ang kanyang uh, alam sa procedure.
Mm.
Sinasabi ko, "Senyor, senyor ang tawag ko eh.
Aha. Mm.
Senyor, ganito po yan, ganyan. Uh, masunurin siya eh.
Mm.
Sa lahat po ng naging kliyente niyo, sino po yung paborito niyo?
Lahat sila paborito ko eh.
Mm.
Kasi when you, ako kasi, we have a very small client base. Hindi kani yung mga malalaking law offices na
Mhm.
Mm.
may limampung abogado.
Mhm.
Personal, kilala ko lahat ng mga kliyente ko.
Mm.
After they have become my clients, naimbita ako sa mga important uh, family events nila, nagiging kaibigan ko na rin
Mhm. Mhm.
Mm.
eh.
Yasmien Kurdi, naalala mo, no? Siya yung abogada na.
Ay, mapunta tayo sa showbiz, oo.
Oo.
At saka yung sa isang talent sa kabilang istasyon.
Mm. Yun ba talaga apelyido niya?
Bi bin bin Benini?
Be nung una parang Ben, Ben, Benen. Kala ko French.
Akala ko Benign, eh.
Oh, yung pala, Binene talaga. May kumalat pa na chismis na sugar daddy raw kayo ni Bea Binene eh.
At oo. Oo.
Ayun nga ang uh, kinakataka ko eh.
Mm.
Kasi uh, <laughs> ang daming ang kumalat
Pwede pong pakikwento kung ano po bang nangyari dun? Paano?
Mm.
na <clears throat> uh, ako daw yung uh, bumili ng condo
Mm.
Mhm.
ni uh, Miss Bea Binene.
Mhm.
Mm.
Uh, ako daw nag-produce ng album.
Mhm.
Mm.
Eh, ewan ko ba kung saan nanggagaling.
Mm.
At uh, of course, I have my suspicions, pero hindi ko na sasabihin.
Mm. Mhm.
You know, ayun ang kinakalungkot ko na na-strain yung relationship namin because of uh, these things.
Oo, oo. Mm. So all along, akala mo naman you were legally representing them.
Oo, kasi uh, there were so many instances na they asked me to represent them.
Mhm. Mm.
At uh, kung pupunta na tayo sa issue ng uh, so-called stalker nga niya,
Mm.
Mm.
I had never gone to the police na ako lamang.
Mhm. Mhm.
For the three times that we went to Camp Crame sa Women and Children's Protection Division, I was always with uh, Miss Bea Binene and her mother, Karina.
Mhm. Mhm, mm.
Mm.
So, I do not know why sinasabi nila that they did not authorize me. Sapagkat hindi naman ako kumikilos nang hindi sila kasama.
Mhm.
So, well, uh, the matter is uh, uh, in the courts now.
Mm.
Hopefully, ma, ano, ma lumabas yung katotohanan. Ako naman, I'm not after anything.
Mm.
I'm not after revenge or to inconvenience them.
Mhm. Mm. Mm.
Malinis lang yung pangalan ko kasi napakasagwa eh. Ang pinakamasagwa para sa akin sa isang abogado na matag ka na ambulance chaser.
Mm. Mm.
Mm.
Ang pangit eh. <laughs> Especially, well, modesty aside, uh, for a lawyer of my stature.
That's Mm. Oo naman.
Ah, Artista Academy, po-produce niyo rin daw yung isa
Ah, yun, oo, yun I offered.
Mm.
Hmm.
Oo, yun ang totoo.
Mm.
Eh, kasi nakita ko when, uh, actually, I helped out dun sa album ni Miss Bea Binene.
Mm.
I saw na okay pala ito to publicize uh, the talents of a person.
Mhm, mhm.
Eh, at least yung isang uh, uh, nakilala ko from uh, Artista Academy, talagang may talent siya.
Mhm.
May karapatan siya na talagang kumanta.
Mm.
Sapagkat uh, hindi na kailangan ng embellishment ng boses niya eh.
Mm.
Even live eh.
Bakit Jazz Holes ang pangalan ng grupo niyo?
<laughs> Eh, nakakatuwa lang eh.
Jazz Holes.
Naghaha- naghahanap kami ng pangalan.
Mm.
Eh, I think, uh, ano eh, medyo nakakatawag pansin eh.
Mm-hmm.
At saka, well, it, uh, it fits with my image na I always play with words.
Hindi alam ng karamihan, attorney, most of the cases na tinatanggap ng law firm nyo ay pro bono, no? So ito mga high-profile cases, ito pam- pambalanse ba ito?
Mm. Yes, oh, pang-subsidize.
Mm, pambalanse, mm.
Mm.
And I saw na kung paano yung mga hopeless na na hindi nila alam kung saan pupunta, parang wala na silang mapagtunguhan, nabibigyan mo sila ng pag-asa at nasosolve mo yung problems nila, even against the high and the powerful.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakikita mo expression nila, yung damdamin nila, nararamdaman mo.
Mm-hmm.
Very fulfilling.
Ang isang crusade mo rin ay transport sector, attorney. Mm, bakit?
Yes, oh. The vast majority of the, the uh, jeepney drivers are what you call chuperators. Alam mo, ang nakakatawa rito sa ating bansa in terms of legislation, yung oil uh, industry natin, deregulated. What does that mean?
Yes. Mm.
Pag yung mga oil companies nagsabi ngayon, uy, tataas na namin ng piso bukas ang pump prices ng diesel.
Mm.
Kinabukasan, implemented.
Mm.
Pero yung transport sector, lalo na yung mga jeepney drivers, heavily regulated.
Mm-hmm.
Pag nagtaas bukas ng diesel, pag nag-apply kami ng taas ng pasahe, may hearing, may petition hearing, may public consultation, tatlo, apat na buwan.
Hearing. Mm. Correct. Mm-hmm.
Ang nag-absorb ng uh, price increase, hindi yung mga oil companies na billion-billion ang kinikita, yung mga isang kahig, isang tuka ng mga jeepney drivers.
Hmm. Mm.
Ang dami yung ginagawa, nagko-column pa rin kayo sa ilang mga publications ba,
Hmm.
Yes, oh, lalo na ngayon yung, ano, yung tabloid na scandal.
attorney?
Ang column ko rin yung daang matweet.
Matuwit.
Ah, dang
Matweet, oh, tungkol sa mga uh,
Matuwit.
Twitter, oo.
current events na sa as seen from a Twitter's point of view.
Mm.
Ang galing.
Mm-hmm. Okay.
<laughs>
Assessment mo sa current administration. Sabihin natin na you're not in any way affiliated with the past administration.
Hmm.
Ano kasi?
Parehas ako eh.
Mm.
Hmm.
Oh, baliwala sa akin because I'm, I was really not affiliated with the past administration.
Mm-hmm.
My uh, relation with that is uh, does not exist. Meron namang magaganda. Pinupuri ko naman sa Twitter. Nakikita niyo naman pag may tamang ginagawa ang ating uh, Pangulo.
Mm.
Ngunit ang problema kasi talaga yung uh, ano eh, yung temperament, yung mindset ng nasa ibabaw.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Hindi makamove forward, always looking backwards, always persecuting the previous administration
Hmm.
Mm.
is an achievement in itself.
Mm.
I think that comes from the fact na talagang uh, iba yung breeding ng ating uh, Pangulo na masyado siyang protektado.
Hmm.
He was in an ivory tower, asendero nga.
Mm. Mm. Mm.
Kaya palagay ko that is what hampers him eh. Although marami siyang magandang ginagawa.
Mm. Mm. Ano kaya reaction ni uh, F G at ni Missus Arroyo every time gumagawa ng mga biro ng ganun si PNoy? Yung biro na kunyari tatakas daw, hindi,
Si...
Mm.
hindi ang, gaga, ang gag-, gagamitin sa pagtakas ay wheelchair, mga ganun-ganun klaseng joke.
Mm.
Uh, she's a deeply spiritual person.
Mm-hmm.
Mm.
Talagang yung faith niya eh.
Mm-hmm.
Kaya nakikita niyo naman, she looks unperturbed. Eh. So very stoic siya. Si ano, mas, mas vocal.
Mm-hmm.
Siyempre, lalaki eh.
Si F G, oo.
Pero hindi rin ganoon. Aside from the usual uh, explosion of uh, Spanish expletives, eh, wala naman masyado.
Mhm. May ganong perception na madali raw uminit ang ulo ni Attorney.
May gano'n ba nga?
Anong ulo ba?
Hey!
<laughs> I have my bouts ano, ng temper.
Mm.
Normal naman yan sa, ano eh, sa isang tao eh.
Mhm.
Siguro pag uh, hindi ka uh, nagkakaroon ng, ano, ng temper, uh, outburst once in a while, eh, parang hindi ka na tao noon.
Mhm. Mhm. Feeling mo ba, attorney, ah, hindi ka pa ganoon na nabubugbog sa Twitterverse?
Siya ngayon ng pulong attorney.
Balat kalabaw ako eh.
Si attorney yung nab
Balat kalabaw ka, ah.
Oo eh. I, I really don't mind eh.
Si si attorney yung nag <laughs> namumugbog.
Hindi ako na, hindi, hindi ako nagbi...
Siya, siya nabubugbog eh.
<laughs> Siya yung namumugbog, eh.
Hindi, meron din naman. But I, I do not mind these things kasi
<laughs>
Mm.
para sa akin, malaya akong pumuna, malaya ka rin punahin ako.
Mhm.
Ba't ako magagalit?
Mhm.
Eh, you're just exercising your right.
Pero yung tinawag mo si Asec Manolo Quezon na the F-word, may halong pagkapikon ba yun?
Na.
Kasi tinawag ka niyang Hitler lover, di ba?
Hindi, I, I, mm.
Well,
Mm.
Yun nga, exactly.
Mm.
If you call me names, I will call you names and you
oo.
Hmm,
should not mind.
Yun.
mm.
Especially if you started it, ano?
Correct, correct.
Mm.
Mhm.
Ganun lang naman yun eh.
Mhm.
And my use of the F word, hindi, ano yon, hindi slur yon on
Mhm.
Mm.
uh, the L G B T community.
Mhm, mhm.
Mm.
Imposible. Kaya hindi nag-stick yung charge na yun that I was a homophobe.
Mhm. Mhm.
Yes.
Tinawag ka ni Secretary Lacerda na
Ano sa ladlad, 'di ba?
Uh, actually, nag-guest nga ako dun sa show ni kapatid na Danton eh.
bigot. Mm.
Mm.
May diniscuss akong proposal ko ng amendment sa Family Code
Mm.
Mhm.
Hmm.
to uh, further protect the rights of the gay community.
Mhm.
Mm.
Kaya yung charge na homophobe, eh kita nyo, hindi nag-stick.
Mhm. Oo.
Mm.
Eh, marunong nga ako mag-bekinis eh.
Mm.
Nagbe-bekinis nga ako sa Twitter eh.
Sige, sige nga po, sige po.
Oh.
<laughs> Malapit na ako sa baler.
<chuckles>
Ay, nako.
<laughs> Oo, na na-imagine ko.
Oo, nakakat tsaka bakit ba
Wish na, wish na, wish na ketch mag-i-splok ng bekinis.
Yan.
Ayun 'no.
Kasi baka with Chicola nyo magets eh.
<laughs> Ay, oo.
Yan. Oh, hindi.
Pero bakit madaling araw minsan gising pa kayo 'no?
I, I'm a coffee-holic eh. I, I drink uh, up to seven cups a day.
Ayan. Hala.
I have an espresso machine both at home and in the office eh.
Oh.
Kung may portable nga niyan, bibili ako eh.
Mhm.
Eh, coffee for me is uh, uh, an influx of energy into my body, uh, which I really need, ano?
Yan. It's legal cocaine, ibig sabihin.
Yan, oo.
Ba't mo tinatanong?
Kung ano kung ano daw tingin mo sa kape, yun din tingin mo sa sex. Sabi nila, ah.
Eh, sabi nga nila, nakakatakot daw, uh, ano no, cancerous daw ang kape.
Oo. Ayun.
Kaya saan, saan galing yung tingin ng kape, tingin sa sex? Saan mo naman napulot yan?
<laughs> Eh, sa sabi-sabi lang nila, oo.
Yung kape, yung kape daw, ano eh, uh, nakaka-promote ng breast cancer eh. Yung kape pindot at kape pisil.
Ah.
Easy boy!
Ayun. <laughs>
Nagbabago ba ang pananaw mo sa Comelec?
Iba na talagang pananaw ko sa Comelec mula nung uh, pumasok dyan si Chairman Brillantes.
Mm.
Aha.
At uh, pumayag sila na magkaroon ng joint D O J Comelec na Preliminary Investigation Committee
Aha.
Mm.
na umusig kay uh, dating Pangulong Arroyo.
Yes. Marami pumupuri sa sinasabi nila, yung performance daw ni uh, Chairman Brillantes. Ngayon, sinasabi nila kasi parang yung itong paglilinis nga raw ng party list system, mga ganyan tipo.
Well, walang problema yon.
Mm.
Magaling na election lawyer si Chairman Brillantes
Mm.
Mm.
at mabuting tao yan.
Mm.
Ang, ang beef ko lang talaga sa kanya, eh nagpapagamit siya sa Malacanang at uh, uh, nakukuha siya ng mga dictates
Mm.
Mm.
ng Malacanang.
Mm. Kinumpare mo ang presidente, sa tinawag mong presidente, Echoserang frog.
Tsoserang frog, 'yan.
<laughs>
Mm.
Uh, not exactly the most eloquent of expressions, pero bakit?
Eh, alam mo naman sa Bekinis yung etchoserang frog eh.
Mm, mm.
Mm, mm.
Ah, yun yung taong uh, daldal ng daldal na wala namang katuturan yung sinasabi at uh, puro kasinungalingan naman.
Mm. Mm.
Kaya lang, napuna ako dyan, bakit daw etchosera, hindi etchosero?
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Parang may ibig daw akong sabihin. Sabi ko, baka typographical error lang.
Mm. Ah. <laughs> Oh.
Ah. <laughs>
Honorary gay ako eh.
Ah, saan mo napipick up yung mga ganyang mga terminolohiya, attorney?
Ayun, ayun.
How do you sharpen your Bekinese?
Eh, isang... <laughs> Ang dami kong kaibigang ano, mga Becky.
Mm.
Mm.
Nung birthday ko nga last November nine, eh, I think more than half of the guests were ano, uh, from the L G B T community.
Mm. Mhm.
At uh, ang ingay-ingay nga namin doon kasi nagbe-Bekinis kami lahat.
Okay.
Mm. So these are my friends. I'm the farthest uh, person from being a homophobe in this country.
Mm.
Tuwing kailan kayo sa Mercs? Para malaman naman nila.
Uh, Wednesday, Wednesday.
Ayan, oh. Mhm.
Uh, my, oh, you're most welcome.
Wednesday, oh, minsan manood tayo tol, oo.
Ano ang mga favorite mong repertoire?
Uh, it's a mix of standards and bebop at saka mga, mga pop na nire-arrange namin para maging jazz.
Mhm. Aha, aha. Marunong, magaling ka mag-scat, attorney.
Oh, yes, uh, marunong ako mag-scat. It's part and parcel.
Ah.
Hindi ka jazz singer kung hindi ka marunong mag-scat eh.
Mm.
Hmm.
Oh, si Richard Merk, magaling mag-scat.
Oh, para sa akin.
Sige nga 'no.
Pero ang problema, no, nakalimutan niya yung bumalik sa lyrics. <laughs> Oo.
<laughs>
Paano nga ba yun attorney? Pasa.
Yun.
Anong routine mo sa isang araw, attorney?
I usually wake up at five
Mhm.
Mm.
Ang aga, ah.
in the morning. I take a steam.
Mhm.
Mm.
And then I steam.
Steam?
Sa, may steam room ako sa bahay eh.
Mhm.
Mm.
Parang siomai ka lang, gano'n.
Oo.
Mhm.
Mm.
Minsan nga pag sinamahan mo eh, may siomai, yun ang breakfast mo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bakit steam instead of parang hot shower?
Para mawala yung toxins ng previous night na
Oo.
Okay.
naipon sa katawan mo.
Mm.
Previous night, ibig sabihin, hindi.
Previous night, ah.
Mhm.
Hindi, uh, na, nakuha ko yung tip na yan kay, ano eh, kay Presidente Erap eh.
Oo.
Siya nag-tip sa akin.
Kung galing kay, kung galing kay Erap yan, dapat natin paniwalaan.
Ah,
Oo, ay tiwala ako
Okay.
oo, kita niyo naman, matigas pa hanggang ngayon.
diyan.
Baka naman nagsistem cell ka na rin, attorney.
Ay, hindi eh. Wala ko mahanap na donor eh.
Hindi, mga kambing, di ba?
<laughs>
<laughs> Mga tupa, gano'n. Ano yung pinakamasakit mo na nabasa tungkol sa sarili mo or narinig tungkol sa sarili mo?
Well, siguro yung kay uh, Miss Bea Binene na.
Hmm.
Yun pa talaga eh, no?
Talaga, eh,
Oo, oo.
<laughs> Sa
'no?
Yun talaga, yun talaga.
showbiz.
Because ako, I really do not mind. You know, I've never sued anyone in my life, especially for libel.
Mm-mm.
Una-una, hindi ako naniniwala sa libel law eh.
Mm-mm.
Mm.
Yung criminal libel, yung three
Mm.
Oo, oo.
sixty-five ng uh, Revised Penal Code.
Mm, correct.
Kahit civil, I've never sued any journalist in my life.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Ano mo, batikusin mo ako, fine, that's your job.
Mm-mm.
Mm.
Nagmalasakit na ako,
Oo.
Mm.
uh, lahat ginawa ko na.
Mm-mm.
And then for them to say, hindi namin abogado yan, hindi namin alam na ginawa niya yan.
Oo.
It hit me like a brick wall eh, after all we've been through.
Oo. Yeah.
Hmm. <laughs>
<laughs> Biglang ganun eh, no? <laughs>
How would you like to be remembered, attorney?
I would like to be remembered as a lawyer who did his best to defend his clients.
Mm.
Last, last question.
Last meal. Hmm.
Kung mamamatay kayo bukas, anong gusto mong huling hapunan?
Native, uh, free-range na lechon, which is only available in one place in Metro Manila.
Saan 'to attorney?
<laughs> Pwede man sabihin, baka plugging eh.
Hindi, okay lang.
Oh, yung
Mm.
Okey lang para Sabroso, yun.
Sabroso lechon.
Oo, alam mo na
Yun.
Yun na nga yung sinasabi ko, eh.
ilang beses ko na naririnig yan.
Ah.
Pupuntahan ko yan mamaya.
Malapit lang yan dun sa may ano, E.
Irod, Rodriguez.
Irod and Morato.
Rodriguez, oo.
Yun.
Yan.
Kakilala ko yung gumagawa
Mm.
Iba talaga lasa, attorney.
Kaya lang may problema yun eh, as last meal eh.
Hmm.
Mm.
You have to order two days in advance eh.
Ah, yun lang.
Yun lang, yun lang.
<laughs> Yun lang.
At siyempre may kape dapat.
Ayun, oh.
Cool na cool, Attorney Ferdie Topacio. Sir, maraming salamat sa oras, sir.
Oh, of course, anytime.
Sir, pwedeng apir na lang tayo, sir.
Up here.
Ayan, no?
Yun, oo.
Alam mo, pagka tinawag ka na ni Lord, hindi ka na makakatanggi.
<laughs>
Konting sabroso lechon pa ay talagang kukunin ka na nila.
<laughs> Yes, anytime, anytime.
Salamat, Attorney, again.
My pleasure.
Thank you, thank you, sir.